Good morning mga kamama! Napakalamig! Ang taas ng snow ngayon kasi magdamag. Tapos kahapon, almost half day. So, nahirapan si Kapapa. Buti na lang, day off ang kapapa natin. Hindi ako nag-shovel. Siya. Pero, ah, napaka, ano kasi magdamag pa lang nag-snow. Nahirapan siya. Ano ko? Kailangan kong mag-check sa labas kung talagang maayos yung pag ano ni kapapa natin. Mahigit isang oras na si kapapa natin sa labas. Pero may mga nag, uh, ano din, may naglilinis din ng parking, yung yung ano, yung town. Naglilinis din sila. Kaya marami sila sa labas. Kasi kami sidewalk lang. Yung mga parking sa paligid. Ano yan, iba yung contractor. Ngayon, checkin ko yung labas kung gaano ka, ano, tingin tayo sa labas mga kamama. Kung may magagawa pa tayong tulong. Yan, oh, namumuti pa rin. Kailangan ko, ah, malinis na. So, yan, malinis na, na linis na ng kapapa natin, oh. Maaga siyang umalis. Alas singko ng umaga. So, yan. Nalinis na ng kapapa natin. Tingin tayo dito sa kabila. Madilim pa, oh. Pero, ano na, mag-aalas siyete na mga kamama. So, yan, malinis na yung ating mga dadaanan ng mga bata. Ang hindi na lang yung sa town. So, yan. Malinis na. Yun, may naglilinis doon, oh. Nakita nyo? Yung truck, naglilinis. Ayun, naglilinis yung truck. Kukuha ako ng maliit na shovel para aanuhin ko yung mga entrances na may mga maliliit na tira. So, yan. Whew! Where is my new? May bago akong supply. Ay, nako. So, yan. Medyo sasaidin ko lang ng konti yung Okay naman na. Tingnan ko si kapapa natin kung kung umuwi na. Napaka ano na. Ginaw na ginaw na yun. Kasi kanina pa siya dito. Ko pa lang nandito na ang kapapa. Ah, mabuti naman at day off siya for one week. Kaya siya yung nag-shovel ngayon. Yan, hindi umandar. Yun. Ay, madilim pa. Ayun, nag-aano sila. Nag-shovel doon, oh. Yung ginagawa doon. Kunin ko nga yung blower ko. Kunin natin yung blower. Ang ginaw. So, yan. Nag-shovel din sila. Nasira pa yata yung machine nila. Yun, umandar na ulit. Umandar na ulit. Okay. Iuwi muna, iuwi ni Kapapa, hindi umandar. So, titingnan niya kung anong problema. Napakalamig, grabe. Isang oras ka dito, Papa, kinaya mo. Mag one and a half ka na. So, yun. Nagkakayod din siya, ah. Ayan, oh.
Ilipat mo na yung sasakyan mo, malinis na yata.
Mamaya na. Pauwi na si Kapapa. Alas singko pa lang nandito na. Alas siyete na ngayon. Dalawang oras na pala siya. Kawawa naman, sobrang lamig. So, yun. Tayo naman ang magbo-blower. Dinala niya yung pang snow blower kasi hindi umandar. Nako, kawawa kaya inabot ng dalawang oras. So, i-blower natin yung kaunti. Grabe mga kamama. Wala pa akong twenty minutes. Hindi ko kaya yung kamay ko, oh. Namumula, parang gustong pumutok. May gloves naman. Oh, grabe.
Dalawang buwan kami hindi nag-snow. Bali yung November, halos isa o dalawang beses lang kami naglinis ng sidewalk dahil dalawang beses lang nag-snow. And then December, siguro ganun din, mga dalawa lang din, maninipis. Ma, bali nakaligtas kami for two months. Pero ngayon, January, eto na talaga. Bali Saturday, Sunday, negative forty, forty-five. Matindi ang haharapin ng mga tao dito ngayon sa amin. Sa Alberta, Canada. Oh, maya-maya ako lalabas. Bali, nalinis naman na ni Kapapa yon. Kaya lang, eh, gusto kong i-blower ng konti para mawala yung mga puti-puti. Pero maya-maya na konti ay umandar ng aking blower. Bali, nagbo-blower ako ngayon, pinatay ko kasi tinulungan ko si Papang magbuhat nung snow blower namin, ng snow thrower namin sa truck. Kasi titingnan niya ba't ayaw umandar, baka sa sobrang lamig lang. Kaya ayaw umandar. So inuwi niya muna. Ay, grabe mga kamama, ang lamig dito sa Canada. Mukhang tapos na yung nag-aararo ng snow sa side, sa ano ko, sa parking. Yun, pero nandun pa yung kanyang pick up. Ililipat natin yung ating sasakyan. Ay, hindi, hindi pa pala siya tapos. Ayun, oh. Ayan, hindi pa siya tapos. Yun, oh. Yung sipon ko tumutulo, pag hindi mo yan pinunasan at pumunta ka sa labas, pag tumulo yan, mag-stack yan dito, magiging yelo yan, titigas. Nakabara lang yan dito, dito, oh. <laughs> Mustache mo. Ay, grabe. Life in Canada. So, yan, magpaanda, paandar na natin yung blower. Subukan natin umandar. Kung aandar ang ating blower. Ay, ayaw umandar, mga kamama. Kanina umandar eh. Ah! Kakainis. Ang, ang dali-daling umandar nito, kaya lang na, bigla akong pinatay si Papa kasi nagpatulong magbuhat. So yun. Hindi ko na ngayon mapaandar.
Jesus. Eh. Aray ko. Sana umandar ka na, please. Oh, grabe. Ayaw ko na. Tinatamad na ako. <laughs> Oh. Suko na ako. Mamaya na. Mamaya na uli. So, yan. Continuous pang snow. Alis na natin. Itong ewan ko kung papadaanan. Hello. Ayun oh, hindi niya pinapadaanan to. Mata yun, nag-aararo siya dun. Pero, hindi niya inararo yung daanan ng mga bata. Pero yun, hindi ko na yun sakop. Sakop na yun nila ng town. Ang sakop ko lang yung sidewalk ng school. Yun, yung matanda, nagkayod, hindi niya dinaanan yung tabi ng sidewalk ko. Pero kung tutuusin, dapat sa kanya yun. Ang ginawa niya, nilib, nag, ano siya, iniliban niya. Bale, dumaan lang siya dyan. So yan, dinaanan niya. Manong ibinaba niya yung blade para nakayod-kayod naman. Pero hindi niya ibinaba. At dito niya na ibinaba sa pinakakanto. Aywan ko kung yun ba ay talagang... Ang alam ko last year, ah, uh, hindi, ah, uh, yung mga nakakaraang taon sila yung nag, ah, ano no, nag-aalis ng snow doon. Hindi sa akin yun, sidewalk lang ako. Yung sa kanya, yung daanan ng mga tao na galing sa mga bahay-bahay. Yung sa akin, sa school lang na sidewalk. So, hindi niya inalis. Ewan ko sa kanya. Sa sobrang lamig mga kamama, hindi umandar yung thrower ko, snow thrower. So, nagmano-mano si kapapa natin. Ngayon naman, itong aking blower, umandar. Nagagamit ko na ngayon. Inop ko saglit kasi tinulungan ko si kapapa na magbuhat ng snow thrower sa truck para iuwi niya sa bahay para malaman niya kung anong problema. Kung sa lamig lang ba, itatry niya kung dahil lang sa sobrang lamig kaya ayaw umandar. Pero dapat kahit papaano aandar pa rin yun eh.
Ewan ko lang kung ba't uman ayaw umandar. Last time naman umandar yung snow thrower natin. Pero ngayon, talaga nga namang inaalat ako. Nung pinaandar ko na uli yung aking snow blower na maliit, dahil nga pinatay ko, tinulungan ko si Kapapang magbuhat ng snow, snow thrower namin sa truck na isa. Kabibira ko ng kabibira, bay may tumalsik. Hindi ko alam kung ano yung pala. Parang yung kulay blue dito. Ito oh. Ayan oh, yung naputol yung ano dyan. Naputol yung kulay blue dyan. So sana magawa ito ni Kapapa. Ito nakita ko may tumalsik. Sana magawa ni Kapapa to kasi ang laki nang naitutulong nito sa akin. Itong blower na to, pag maninipis, uh, easy to hold at magaan. Kaya gusto ko yon. Kaso nasira yung ano, ano ba yan? Mga kamama. Ang kalbaryo ko sa snow. Ang kalbaryo ko sa snow. Hello mga <laughs> mga mga friend ko dyan sa Lamont. Kumusta na kayo? <laughs> Nakatapos na ba kayong nakatapos na ba kayong mag mag ano, mag snow shovel? Nako. Hello, Myra, uh, Michael, kumusta na kayo dyan? <laughs> Amor, ano, tapos na kayo? Tapos na ako, kaya nga lang nasira yung mga machine ko. Nako. Matinding isipin ko to ngayon. Gagawin pa ni Kapapa to. Sana magawa niya. Ay, nag-i-snow pa rin. Hindi tumitigil. Pasok na tayo sa loob. Pwede na ang daanan ng mga bata yan. Manipis na. Ayan oh. Kasi na-blower ko to. Kaya medyo walang snow. Ang problema, yun nga. I-off ko daw, sabi ni Kapapa. Yun ang nangyari. Nung pinaandar ko na, may naputol. So yan, ito hindi ko na-blower. May tira-tira. Pero okay lang naman yan. Madadaanan ng bata yan. Wag lang makapal. So yan. Okay. Pasok na ako. Kaya ko nga muna lang to sa tabi. Para... So yan. Tayo. At magkakape ako. Aray ko. Ano ba yan? Tanggal tayo ng boots. Boots pang snow. Magbuhay tayo ng ilaw sa gym. Kasi hindi pa ako nakabuhay ng ilaw sa gym.
Ba, wala pa ang ano. Aray ko. Ay, naku mga kamama. Ito ang kalbaryo namin sa snow dito sa Canada. Kapag snow time. Okay lang sana na mag-snow, kaso sobrang malamig. Matindi ang lamig. Negative ano kasi. Siguro mga thirty plus na ngayon. Ne. Kaya sobrang lamig. Okay lang na mag-snow eh. Yung wag lang masyadong malamig. Kahit ano lang naman sana. Mga fifteen yan. Okay lang. Kaya lang, sobrang taas ng ano, ng temperatura ng ano, ng tawag doon yung lamig ba. Nasa ne- negative twenty-seven kanina. Tapos check ngayon eh, tumaas na naman. Tumataas, bumababa. How, nako, nako. Malungkot ako dahil nasira yung aking ano, blower. Na mahal na mahal ko yung blower ko. Ay, nako, mga kamama. Yung blower ko, mahal na mahal ko yun. Naputol. Yung, yung parang hook yata yun. Naku naman, paano kaya magagawa yun? Sana magawa ni Kapapa. Malungkot ako. So yun, mamaya check-in uli natin dahil continuous yung snow. Magkakape muna tayo. Kasi napakalamig. Kuha tayo ng water. <clears throat> Naku, nakalimutan ko palang magdala ng suman. Ay, naku. Na, ano ko yung sensor. Kape na.
Kopi, kopi. Sana na-blower ko yung kuante para hindi matapakan ng bata. Maliwanag dito kasi maliwanag yung ilaw ko. Ayos yung blower ko. Na-blower ko sana tong manipis na to. Oh, sayang. Ay, ano nangyari? Madilim pa mga kamama. So, yan. O, talaga nga namang hindi dinaanan ng town. Ay, naku, anong klaseng ugali ba naman yung matanda na yun? Tingnan nyo naman yung ginawa niya. O, dinaanan niya dito. Dinaanan niya yan. Kasi, yun yung street niya sana. Dapat in-street niya dito. Hindi niya in-street dito, oh. Tingnan mo yung style, oh. Yan. Tapos dito meron. Dapat. Dapat kahit sana ganito dito. Kaya ito lang yung sa akin, eh. Kung tutuusin yung sa akin, ito lang yan. Yan lang yan. Pero dyan, hindi. Nilawak-lawakan ko nga lang yan, eh. Nilawak-lawakan ko lang yung pag-alis ko ng snow. So, yan na. Oh, yan, oh. Yan, oh. Nag-shovel si Papa pero marami pa rin tira. Ay, madilim pa, oh. Pero alas otso na. Anong oras na? Anong oras na ngayon? seven fifty-two in the morning. So, yun, nagdadatingan ang mga guro. Ayaw kong kunin, bawal. <laughs> Dito lang tayo sa mga snow. Paligid ng snow. So, yan. Kumusta na kaya yung daanan nila doon? So, yun yung daanan ko, oh. Ang dami pa rin tira. Ang daming tira. Dito pa lang to sa likod yung harap. Grabe. Continuous ang snow. Unfortunately, mga kamama, hindi umandar ang thrower at blower ko na pang-alis ng snow sa sidewalk ng school at dadaanan ng mga bata. So, ang ginawa namin ni Kapapa ay nagmano-mano kami sa weather na negative thirty-seven. Imagine niyo yon kung gaano kalamig. Dahil nga sa extreme cold, yun, hindi umandar at lumamig ang mga makina. So, gagawan na lang ni Kapapa natin ng paraan para umandar uli. Kakalikutin niya. Siguro mamaya tingnan natin kung aandar na ulit. So, para magamit ko sa bukas dahil halos continuous ang snow. At one week na napakalamig dito, aabot ng negative forty-three, forty-two, ganyan, for one week. So, kailangan naming maayos dahil pag nag-snow ng makapal, ay hirap, mahihirapan kami. So, magkape na tayo. Mag Mga kamama, magkakape na tayo. Nag-alis na tayo ng jacket. Mayroon tayong biscuit dito. Kain tayo.
Bumili ako ng kopi ko ng Pinas. Kopi ko sa atin. Sa Pinoy Goods, oh. Ito yung ininom ko. Tapos binigyan ako ng teacher ng isang box na biscuit. So, ito ang kakainin natin ngayon. So, sobrang lamig mga kamama. Ganito po ang weather sa Canada. Dito sa amin, pero hindi lahat sa Canada nag-i-snow. Part ng Vancouver, hindi. Nag-snow man, konti-konti lang, minsan-minsan. Pero sa amin dito, dito sa Alberta, laging may snow. Dati, nung bago pa lang ako, bali, yan, two thousand fifteen, dumating ako dito. Yung snow halos pupunta na sa bewang ko, hindi ako makalakad. Noon, hindi pa ako nagwo-work kasi bago pa nga lang. Pero ang kabebe natin, pumapasok na siya preschool. Kasi three years old pa lang siya. Hello.
Good morning.
Oh, thank you.
<laughs> You're so welcome.
<laughs> Thank you. Meron tayong, meron tayong ano, meron na naman tayong gift from ano, nagmamahal nating mga katrabaho, mga teacher. Pag malamig yan, may suporta tayo. Kanina ito. Ngayon ito naman. Kabait talaga ng mga guro dito. Thank you, thank you. Mahal na mahal niyo ako, mahal na mahal ko din kayo. Tim Horton, no? Pero nagtimpla na tayo, pero eto, hindi ko ubusin, initin ko na lang mamaya. Tikman ko muna. So yun, init natin na mamaya. Coffee ko muna unahin natin. So yun, hanggang doon na lang. Sobrang tindi ng dinanas ni Kapapa ngayon sa pagsashovel kasi nasira yung kanyang machine. Ay, hindi pala umandar. Ngayon yung blower ko ayaw din umandar. Pero awa ng Diyos natapos ang paligid ng school bago dumating ang mga bata. So, tingnan natin kung aandar ito. Pinalit, pinalitan na ni Kapapa ng synthetic oil daw. Ewan ko, sana mag-work na kasi baka snow time na talaga, napakalamig. Nahihirapan kami pag mano-mano.
Ito ang pinalit ni Kapapa natin. Nag-work siya pero yung isa, ayaw. So yan, chinange oil niya, yan yung pumalit. Nag-works na yung ating blower. Masaya na si Kamama. So yun. Ah, nag-works na yung ating blower. Kasi nga, bagong palit ng oil. Pinalitan ng ibang oil ng ating kapapa. So yun, okay na ngayon. At napakahirap pagka walang snow thrower. Talagang mano-mano ang ginawa namin kanina. So yun lang mga kamama. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs! Lagi lang tayong smile, happy and healthy! Bye-bye!